Hi! Good evening. Hi. Busy sa buntis sa kusina kasi nagluto. Kumuha tayo ng ukoy na puso ng saging. Yan o. Dami kasi niyan. See? Finished product. Ayan siya. Gagawa na lang ako mamaya ng sausawan. Requested by my bunso. Ah, hindi pala siyang bunso kasi buntis ako. Requested ng dalaga ko. Okay daw, nag-crave siya ng okoy. Kaya yan. Nag-okay si mama. Pero siya yung gumawa, sila yung gumawa kanina. Hmm. Nanay na nanay, no? Dating sa Saudi, inday na inday. Pag uwi ng Pinas, nanay na nanay. Yan pala yun. Piprito, piprito daw yan. Tapos, pagdinengdeng tayo ng
Kanino tong puting palunan?
singit na lang muna natin yung bangus kasi nga late na. Anong oras na? six twenty-eight na. Kaya ngayon, tatabi na muna natin ito.
May sabi mo?
Ay, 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 ay. Pumuputok, pumuputok. <laughs>
May sabi mo?
Kulit yung anak ko. Tapos, siyempre puro pinirito yun, no? Magdinengdeng tayo. Meron tayong malunggay. Malunggay.
Tapos talong. Tapos, kuhanin natin yung ulo ng bangus. Yun na lang ang sasahog natin sa dinengdeng. Ayan, dinengdeng tayo ng talong. Siyempre, yummy na yun pagsabawan. Yeah. Di ba, te?
Mabilis kainin.
Bumili ka pa na!